Sa bandang silangan ng Samar, sa pagitan ng kabundukan at dagat, may isang lugar na bihirang nababanggit sa ordinaryong usapan. Ito ay ang Biringan. Ayon sa matatanda, ito ay isang lungsod ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan, mga engkanto, laman lupa, na nagtatago sa anyo ng tao. Hindi ito nakikita ng basta-basta. Lumilitaw lamang ito sa piling oras, sa piling tao. Si Mila, isang batang journalist mula sa Maynila, ay naatasang gumawa ng dokumentaryo tungkol sa mga urban legend ng Visayas. Nang marinig niya ang tungkol sa Biringan, agad siyang naintriga. Kasama ang dalawang kaibigan, sila Rico at Lara, bumiyahe sila patungong Samar. Pagkarating nila sa bayan ng Catarman, nagtanong-tanong sila. Nagtanong-tanong sila sa mga lokal. Karamihan ay umiiling, umiiwas, o tahimik na lumalayo kapag nababanggit ang pangalan ng lungsod. Isang matandang babae na si Nanay Edang lamang ang tanging naglakas ng loob upang magkwento. Ang Biringan ay hindi para sa lahat. Mapupunta ka lamang dito kung ikaw ay napili o kung ikaw ay naligaw. Kinabukasan, sinundan nila ang direksyon na itinuro ni Nanay Edang. Isang daan papasok sa gubat na parang walang patutunguhan. Habang lumalalim ang gabi, napansin nilang nawawala ang signal ng kanilang mga cellphone. Ang kompas, paikot-ikot, at maging sila parang umiikot lamang din sa parehong lugar. Hanggang sa isang iglap, nagbago ang paligid. Bigla, nasa gitna na sila ng isang modernong lungsod. Kulimlim ang paligid, napakalinis, at may mga gusaling tila gawa sa salamin at ginto. May mga taong naglalakad, ngunit hindi sila kumikibo. At ang kanilang mga mata, malamlam, waring hindi mata ng mga tao. "Teka, saan to?" Tanong ni Lara habang nanginginig. "Ito ba? Biringan?" Bulong naman ni Rico. At isang nilalang ang lumapit sa kanila. Isang babae, napakaganda. Napakakinis ng kanyang balat. Ngunit ang boses niya kay lamig at walang sigla.
Maligayang pagdating. Huwag kayong matakot. Huwag kayong mangamba. Hindi na kayo makakaalis pa. At bigla, iniwan sila ng babae. Hindi sila nakakibo. Nagtaka, natakot ang tatlo sa narinig. Hindi kaagad na maproseso ng kanilang mga isipan ang sinabi ng babae. At ganun nga, lumipas ang mahabang oras. Lakad, takbo, yan ang ginawa nila. Ngunit hindi nila makita ang daan pabalik. Wala ring araw o gabi sa lungsod, parang laging dapit hapon. Hindi sila pinahihintulutang umalis ng mismong lungsod. At unti-unti, may napapansin sila sa kanilang sarili. Si Rico, bigla na lang hindi nasasaktan kahit masugatan. Si Lara naman, kahit hindi natutulog, hindi siya inaantok at hindi rin napapagod. At si Mila, may naririnig siyang mga tinig kahit walang nagsasalita. At sa oras na nagpapahinga sila, may narinig silang bulong mula sa hangin. Tumakbo na kayo habang may oras pa, bago kayo tuluyang maging isa sa amin. Sinundan nila ang direksyong binulong ng hangin. Walang humpay silang tumakbo at hanggang sa dahan-dahan, nagbago ang paligid. Huling hakbang palabas ng lungsod, lumingin si Mila. Mga mata ng taga-biringan ay sunod-sunod na nag-iba. Tumakbo silang tatlo at nang sila'y makalabas, parang wala ng lungsod sa kanilang likuran. Isang madilim at tahimik na kagubatan na lamang. Pagbalik nila sa kabayanan, napag-alaman nila na sila'y nawawala sa loob ng isang linggo. Subalit para sa kanila, isang araw pa lamang ang lumipas. Wala silang dalang ebidensya, ni litrato man lamang o kahit mga video, kahit anong file na wala sa kanilang mga kagamitan. Subalit mula noon, nananaginip na si Mila ng isang lungsod na tila nag-aantay sa kanyang pagbabalik. At minsan, kapag sumisilip siya sa salamin, ibang mukha ang nakikita niya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ay unang parte pa lamang ng ating kwento patungkol sa Biringan. Ang kwento pong ito ay kathang isip lamang kung may mga pangalan, lugar na nabanggit sa kwento, ito po ay nagkataon. Maraming salamat po.